Hello guys, back to reality. Ngayon, nasa store kami na maliit kasi may ginawa kami dito. Nagpadala, nag-send kami ng passport whatsoever, no? May nasikaso kami. Kaya, ayan guys, sinabi ko sa asawa ko kung masarap pa yung wine na yan, pwede namin tikman. Um, ayan, Kangaroo. Nakainom na ako niyan sa Pilipinas. Galing sa ibang bansa din yan, no? Yung friend ko sa Pilipinas, si Irene Garcia. At nandito na po kami sa watch kung saan ko binili yung relo na regalo para sa aking kinamamahal na asawa. Kita nyo <laughs> naman yung sales boy. Ang gwapo niya, di ba? Kung pwede lang tanungin natin na kung single ba siya para ibibigay ko <laughs> sa inyo yung lalaki na yan. Gwapo, mas gwapo pa sa asawa ko. Pero para sa akin, mas gwapo yung asawa ko. Kasi siya yung nagpatibok ng aking puso. Siyempre, siya yung tatay ng apat kong anak. Ayan. Sobrang tuwa po niya at nasukat na niya at nasuot na niya. At na, ayan, tingin siya ng tingin ng regalo niya. Talagang tuwang-tuwa po talaga siya sa binigay kong regalo. Hindi siya ma, hindi niya akalain na magre-regalo ako sa kanya ng relo. Kasi sa sobrang tagal na naming relasyon, fourteen, fifteen years, ngayon lang ako nagregalo sa kanya ng relo. Tapos ito naman, may nagustuhan ako. Ayan. Ang mahal-mahal niya. I-convert natin yan. Convert nyo. I-convert nyo sa Philippine money kung magkano yan. Ayan. Yan yung presyo niyan. Necklace na may gold. At saka may nagustuhan din ako niyan dyan, oh. Another, uh, sing-sing na diamond. At saka yung gold, uh, di- diamond na necklace. Ayan, tignan nyo naman. Tignan yung mga presyo. Yan. Kayo na mag-convert niyan kung magkano. Sabi ko sa asawa ko, halos lahat ng gusto ko. <laughs> Pero, eh, siyempre, may pamilya tayo. Kailangan natin uh, magtipid-tipid. Baka next time na lang siguro. Uh, iniisip ko talaga papibili ako sa kanya. May nagustuhan talaga ako. Ang hirap pumili kasi lahat talaga magaganda. eighteen karat to twenty-one karat. Ayan, tignan nyo. Yan, nagustuhan ko bracelet. Pero may bracelet na kasi ako. Yan, gustong-gusto ko yan. Maybe someday, hindi pa ngayon. Anytime pwede naman namin bilhin. Ang iniisip ko lang kasi, kasi uh, magbabakasyon kami. Magbaka, magbabakasyon kami sa ibang planeta. Kaya, iniisip ko, bibili ba ako niyan? Siya ang bibili o ako? Di ko alam. Ay, ang gold na yan, mumurahin lang yan. Dito yung mahal. Ayan. Ayan. Sobrang babalik, babalik at babalikan mo talaga yan dito. So, lahat po yan ang gaganda talaga. Kung